Mga balota.
Opo, wala na po kami nakikitang balakid para matapos na po namin by the end of March yung pag-iimprenta at yung lahat po ng proseso dahil dinadaan pa yan sa mga ACM po, no?
Mhm. Mhm. Mhm.
Lahat ng proseso, pati pagpapalot by 2nd of April, dapat tapos na po.
Okey.
Opo.
38 po ang binabantayan natin na red areas of concern kung saan 32 po dyan ay nasa BARMM, yung 6 po ay nakakalat sa Luzon at Visayas.
Hmm. Hmm.
So lahat po yan ay binabantayan po natin.
Opo.
Mhm.
So pero kadalasan po, attorney, no, kapag yung sa local level doon talaga may init ho, di ba?
Oo.
Yung mga laban no, ng mga politiko.
So oo, so papaano po nga hihigpitan o magsasagawa ng mas mahigpit na measures ang ating otoridad, pati po ang COMELEC para po maiwasan yung mga karahasan?
Hmm. No.
Yan po talaga ang napapansin din namin. Tama po kayo, sa local po, pag pumasok na yung March 28, yung campaign, lalo pong iinit yan.
Mhm.
Kaya po makikita nyo ang pagdadagdag ng checkpoints, pagdadagdag ng police at AFP visibility. At higit po doon, makikita nyo po, isusulong po ng COMELEC yung mga peace covenant signing. Paghaharap-harapin namin yung mga kandidato, isettle na lang ito sa eleksyon.
Mhm.
Hindi dapat umabot sa karahasan. Lalong-lalo na may madadamay pang botante. Kaya nga po sila tumatakbo para maglingkod bayan. Tapos ganyan ang mangyayari doon sa kanilang mga bayan.
Opo.
Mhm.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 2 ng hapon. NCSC binilinan ni Pangulong Bongbong Marcos na tiyaking maibigay ng tama ang mga benepisyo ng senior citizens. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, binilinan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang National Commission of Senior Citizens na tiyaking maibigay ang angkop na benepisyo sa mga senior citizens sa pamamagitan ng Expanded Centenarians Act of 2024. Ang utos ay ginawa ng Pangulo matapos pangunahan sa Malacanang ang pamamahagi ng benepisyo sa mga senior citizens sa isang seremonya nitong Miyerkules ng umaga. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na dapat makinabang ang lahat ng kwalipikadong senior citizen sa Expanded Centenarians Act upang matulungan ang mga ito sa kanilang mga pangangailangan. Tiniyak ni Pangulong Marcos Jr. ang patuloy na pagbibigay ng programa at serbisyo sa mga senior citizen upang mapangalagaan ang kanilang kapakanan sa lipunan.
Aminado ang Pangulo na marami pang kailangang gawin para sa mga nakatatanda, kaya hinimok nito ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at ng lipunan na magtulungan upang masiguro ang kaligtasan at kapakanan ng mga senior citizen sa bansa. Sinabi ng Pangulo na 73% ng mga senior citizen ay umaasa sa suporta ng mga anak at 55% ng kanilang gastusin sa kalusugan ay binabayaran mula sa kanilang sariling bulsa, kaya marapat lamang na ibigay ng gobyerno ang angkop na pangangalaga at tulong para sa mga ito. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Samantala, red areas ng COMELEC sa paparating na halalan, posibleng madaragdagan pa. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Kim, nakikita nga ng Commission on Elections na madaragdagan pa ang mga lugar na isa sa ilalim sa red category matapos umanong tumaas ang bilang ng mga kaso ng election-related violence. Tinukoy ni COMELEC Chairman George Garcia ang rehiyon ng Mindanao na anya'y kanilang pangunahing problema sa ngayon, partikular na ang Maguindanao at Cotabato. Hinihintay lamang anya ng komisyon ang datos mula sa Philippine National Police o PNP para maisapinal ang listahan. Kasabay nito ay kinondena ni Garcia ang pamamaril sa isang vice mayoral candidate sa Maguindanao noong Lunes, February 24. Anya hindi na ito dapat masundan kaya mahigpit din ang kanilang pakikipag-ugnayan sa PNP sa ikadadakip ng suspect sa insidente. Samantala, Kim, nadagdagan na ang petition for disqualification na natanggap ng COMELEC laban kay senatorial candidate at kasalukuyang ACT-CIS Representative Erwin Tulfo. Antabayanan ang karagdagang detalye patungkol sa ulat na ito. Ako si Andrea Salve ng Abante. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Andrea Salve. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.